Wow, grabe, ganda. Solid man. Ano, parang mawawalan ako ng preno. Oh, guys, ang lalim oh. <laughs> Guys, nagka-trail tayo ngayon, literal. Uy. <laughs> Di na nga ako raratrat. Uy, ayun, tropa natin, bumagsak na ron. Wow, ba motor dito. Ito yung sapatos ko. Uy. Uy, uy. Nakakailang rumatrat eh, baka biglang malaglag tayo sa ganyan, no? Uy, put. Help! Bon! <laughs> Diretso na agad tayo dagat. What's up guys, JheyTravel. Nandito tayo ngayon nito sa Mariveles, Bataan. Dito sa Mariveles Public Market. Dito na ako nag-start mag-video kasi kanina naghahabol kami sa oras eh. Late na kami nakaalis kaya medyo rumatrat talaga kami ng bahagya. Ngayon pupunta ulit kami nito dun sa Lucky Beach dito sa Mariveles. Ngayon padiretso naman kami nito ng Quinawan, Bagac, Bataan. Kung yung nakaraan mula sa Quinawan sumakay tayo ng bangka papunta ang Lucky Beach. Ngayon naman mumotorin lang natin. Tignan natin kung ano yung pagdadaanan natin sa adventure na to. Hanggang makarating tayo dun sa Lucky Beach ng nakamotor. <laughs> Ganda ng twisties oh. Woo! <laughs> Yung tatlong kasama natin, nauna sila eh. Yung naka NMAX na yun si Boss Jerry, kasama natin yan. Ganda oh. Ayun na yung dagat guys oh. Ayun oh. <laughs> Sarap. Time check natin ngayon, 2:38 PM. Dito na ako nag-umpisa ng vlog sa Mariveles kasi kanina pag-alis namin ng Manila, late na kami nakaalis eh. Gahol na gahol kami sa oras. Kaya halos buong biyahe namin, puro ratratan talaga ng bahagya. Hanggang makarating kami dito sa Mariveles. Grabe yung tanawin guys, oh, napakaganda oh. Parang nasa ibang bansa eh. Ayan oh. Grabe, ang ganda. Ganda talaga. Wow!
Lamar Beach Resort, turn left. Eto guys, nandito na tayo na ito sa ano, Quinawan. Eto yung talagang gusto kong i-share sa inyo dito sa video part na to. Yung pagdadaanan natin dito sa Quinawan, padiretso dun sa Lucky Beach, Mariveles. Kasi usually, pag pumupunta dun ngayon, sumasakay pa ng bangka eh. Pero meron daw kasi ngayon ginagawang kalsada. Ayun yung susubukan natin daanan ngayon. Yung nakaraan kasi na nandito kami, ang unang plano talaga namin, mumutorin na namin yun padiretso dun. Kaya lang, yung time na yun, umuulan kasi. Yung daanan, hindi pa ata sementado. So kapag maulan, negative. Hindi uubra yung mga scooter lang. Ngayon, summer, tuyong-tuyo yung lugar dito ngayon. Malamang may dadaan talaga natin yung motor natin ngayon. Exciting to. Wow! Grabe, ang ganda oh. Ayun, merong kalsada ron oh. Hindi ko alam kung doon ba tayo dadaan o ano. Pero feeling ko baka doon tayo dadaan eh. Grabe guys, napakaganda ng tanawin dito. Ayan no. Wow, grabe, ang ganda. Solid man. Eto na guys, yung pababa mismo dun sa ano, sa lugar ng Quinawan talaga. Ayan no. Ah, dun din ata tayo dadaan mismo na ito ngayon eh, yung kalsada na yun eh. Oh. Aakyat ata tayo ron. Oo nga, akyat nga tayo dun malamang. Grabe, sobrang tirik na ito guys sa personal. Ayan oh. Parang mawawalan ako ng preno. Oo. Ayan oh. Ayan oh, oo nga. Ang bigat nating dalawa eh. Ayan, amoy na nga yung preno ko.
Oo nga no.
Yari tayo ah. Ready ka preno ng paa guys, ito. Nangangamoy yung preno ko sa harapan. Angkas kasi natin yung tropa ko ngayon. Ang bigat namin dalawa. Ako, mabigat ako eh. Kasi sobrang tirik ng daanan na to guys, lalo dito sa personal.
Na kaya.
Sige, mararamdaman ko pa naman. Ang lalim pa naman yan. <laughs> Nasa aakyat pa tayo ron, no? Yung paakyat, okay lang yung paakyat eh. Yung pababa yung problema eh. Ayan guys, yung preno natin, delikado. Nakita niyo yan, yung paa ko nakatukod. Oh, yun, lalim guys, ang lalim oh. <laughs> Yung huling dumaan kasi ako dito, di ko naman angkas sa earth dun eh. Okay na to, Earth, daan-daan lang ako. Baka mamaya bumulusok tayo eh. Ay nako, pababa pa lang.
Lalayan mo lang.
Oo nga. Grabe kasi guys, sobrang tirik.
Oo nga eh.
<laughs> Yun, medyo safe na. <laughs> Nangamoy yung preno ko sa harapan eh, naamoy ko eh. Ay, ibang kalsada ata yun eh, yung nakita ko na yun. Diba nga? Oh. Eto guys, hanggang dito lang yung ano. Wala. Saan tayo bababa niyan? Dapat ata dun oh, yun oh. Nakita mo yun? Dinire-diretso namin tong sementado dito guys. Tapos nakikita ko dyan, ayan, ang dulo semento. Putol. Dapat ata dito.
Kaya kita dito.
Ito, dapat pala bumaba na kami dito. <laughs> Diniretso ko yung sementado, napasarap eh. Yung huling dumaan kami dito, hindi pa hanggang dito yung semento na yan. Ngayon, mahaba na siya. Tara guys, diretso na natin to guys. Ayan, mga bakas ng gulong. Uy, kawawa yung motor natin.
Antag.
Dahan-dahan lang ba dapat? <laughs> Sabi ng angkas ko, dahan-dahan lang daw.
Alam mo, enduro eh.
<laughs> Kawawa yung Honda Click. Guys, ano, natetesting dito yung ano, Honda Click oh. <laughs> Honda Click 125 version 3. Kawawa naman motor natin. Ang odometer nito ngayon na yan, 14,772 yung odometer niya. Kakaisang taon lang na ito ng February. March 26 ang date niyan. Eto na yung ilog dito guys, oh. Ayan, oh.
Ang hirap pa naman manobela mo.
Etong manibela kasi ng ano ko guys, Honda Click ano siya. Yung ball race na, medyo may tama na. Matigas yung manibela ko ngayon. Kaya kanina pag lumiliko kami, ramdam eh. Kumakabig yung manibela.
Boss Jimmy!
Guys, eto na. The real adventure begins. Woy! Ayan na yung mga tropa natin, tsaka yung sumundo sa atin dito. Si Kuya Jimmy. Tinatanong niya ako kanina kung kaya daw ba yung mga pababa o tsaka yung mga daanan. Ibig sabihin, medyo challenge talaga siguro yung daanan dito. Guys, nagka-trail tayo ngayon, literal. Oh, lugi kasi may angkas tayo. Grabe, lugi lang dito sa pinakalikod.
Guys, sobrang tirik oh. Ayan oh. Herb, baba mo na Herb. Sobrang tirik na guys. Ay, grabe yung daanan pala dito. Ayun oh. Grabe yung taas. Ang taas niya tapos ano, parang sobrang lambot na ang buhangin. Hindi makakaahon pag di ko pinababa ang kasko. <laughs> Dito na guys, Herb. Diretso tayo. Yung kanina sobrang tirik na eh. Hindi siya kakayanin eh kapag may angkas eh. Yung gulong kakamot lang. Yung scooter naging pang trail. <laughs> Tapos yung pagkabuhangin dito para siyang pulbos. Oh, nasa bundok tayo ngayon literal. Parang dapat ata dito enduro eh.
Hindi puro naman talaga.
No? Solid. Pinababa namin yung angkas, ang taas eh. Ayan mga motor namin, dalawang Honda Click version 3, isang PCX, isang Mio Sporty na kargado. Ayan, TMX dito sa locals. Isang NMAX. Long time no see. <laughs> Oo. Si Kuya Jimmy yung ano, taga dito yan siya. Tara, ayan, decambio yung motor niya eh. Sila naman pausukan natin ngayon. Grabe guys, so nakakatawa yung dinadaanan natin ngayon dito. <laughs> Pero pagdating dito sa taas na to, malawak yung kalsada, kasya four wheels. Actually, pati naman dun kanina sa umpisa. Uy! Di na nga ako raratrat. Grabe sa likod. <laughs> Napatukod ako ng pako eh. Kala ko same lang kami na Earth eh.
Tayo papausukin na doon.
Sila pa pinausukan natin, tingin ka sa likod. <laughs>
Ay, nagago.
Ayoko na rumatrat, baka sumemplang tayo eh.
Gago.
Ang dulas. Lumulubog-lubog yung gulong. Guys, pinausukan na ako ng dalawang tropa sa harap. Hintayin natin yung dalawa. Yun. Papausukan na natin sila. Ang bigat kasi ng dala ko eh.
Iangat mo na konti kasi yung paa mo.
Oo nga.
Hindi sumasabi.
Monteric yan ah. Grabe guys, lumulubog-lubog yung gulong ko dyan sa ano eh. Oh. Para siyang pulbos eh.
Ano yan? <laughs> Okay lang.
Ayan no, para siyang pulbos talaga eh. Oh. <laughs> Adventure pala ah. Pinagbigyan tayo ni Jimmy. <laughs> Ito ata yung tinatanong niya kung kaya ba ng pababa. Kaya yan. Kumakalampag na yung shock ko sa harapan eh. Grabe guys.
Ano ganyan sana, Erp, no?
Uy, grabe butas. Ang bilis na laban ah. <laughs> Masakit na ng braso ko. <laughs> Guys, grabe guys. Yung daanan. So, napakalalim. Agoy, agoy, agoy. Ah. Eh, ang bigat ng itlog mo. <laughs> Ang hirap ng may angkas. Paano to pagpabalik? Hindi, paakyat, okay lang eh. Pababa yung delikado eh. Uy, eh, tropa natin, bumagsak na ron. Mamaya tayo rin. <laughs>
Ay, okay ka lang.
Tara. Yan, atras ka. Tara guys, pa huminto lang ako. Uy, na.
Hindi ko na magsasalita.
<laughs>
<laughs> Focus ka muna sa mag-drive.
Oo nga, ang hirap nga mag-vlog eh, habang nagmumotor eh. <laughs> Guys, sabi ng tropa ko, wag daw muna ako magsalita. <laughs> Eh, nagpa-vlog ako eh. <laughs>
Nasa bingit na tayo.
Sabi ng tropa ko, mag-focus na lang daw muna ako sa pagmumotor. Guys, medyo focus muna ako ng bahagya. Tanggalin ko shades ko muna. Para makita ako ng maigi. Hapon na eh. Okay.
Ay, ang tindi.
Saan ba siya tumumba kanina?
Diyan o.
Dito?
Oh.
Ay, dito tayo sa kaliwa.
Huwag ka. <laughs> Hindi dyan sa... Ayun na nga, pinagtumbahan niya eh.
Ha?
Ayun na nga.
Ayun ata yun.
Ayun nga, yung may bakas.
Eto?
Oh. Ay, ito ata.
Oo nga, yan nga yun. Saan tayo tutumba? <laughs> Guys, grabe. Oh, grabe. Lalakas braso ko na ito ah. Uy. Ano na.
Wala, hindi kaya ng ano. Tang inang maglalakad ako na rin.
Paakyat, pauwi.
Oo.
Layo na ito. Hindi, bangka ka na lang.
Oo.
Pag may bangka, no?
Oo. Hindi kaya.
Oh, guys, oh. Lumulubog na yung sapatos natin. Natatanaw ko sila. Ayun sila, oh. Ayun tropa natin nandun.
Oo,
Wow, ba motor dito. Ito yung sapatos ko. Uy.
we are the champions!
Huwag ka magsalita.
<laughs> My friend!
Hindi pwede sa beginner yung daanan na yun ah.
We are the champions!
Guys, yung daanan na yun, medyo ano siya. Hindi siya pwede kapag ano, bago-bago ka pa lang sa motor.
Malu! Malu, malu, malu!
Kahit sa braso. Pero at least di tayo bumagsak. Yun ang most important.
Bro,
Yeah!
vlogger is life.
Survive!
Ay, ina niyo, dadaos-dos na kayo, nag-vlog pa siya.
<laughs> Okay guys, tara, let's go! Let's get on! Uy, tatawid tayo sa kawayan. Ha? Guys, ang lupit! Nerf, lakad ka mo, Nerf! Baka bumagsak yung tulay.
So,
<laughs> Baka mamaya bumagsak yung tulay. Oh, may kalabaw dun sa baba guys, oh. Pinapanood kami, oh. Ang cute, ang dami nila. Uy, guys, nalaglag. Buhat. Ang lupit ng daanan dito, ang saya. Ang saya pala ng daanan dito eh. Kawawa lang talaga motor. Tara. Na earth, ako no. Uy, taas na ito ah. Tapos malubak. Uy.
Solid oh. Taas niya oh. Overtake. Oh. <laughs> Yung bag mo muntik na malaglag. Maangat-angat na yung harapan eh.
Ang ina, bag ko pala. Ano, bumagsak na.
Kaya yan, Honda Click version 3. Uy, pinapausukan na tayo ng tropa. Parang maganda dito kung Honda ADV yung dala mo. May enjoy mo yun dito. Pero itong Honda Click, enjoy din naman ako. Baba, Arp. <laughs> Pinababa ko yung back ride natin. Kasi ano eh, dumudulas yung gulong. Grabe, solid. Tara, Erp. Let's go. So guys, angkas ko na ulit siya. Gapang lang. Oh. Pwede naman gumapang lang, daan-daan, naahon naman. Solid tong daanan dito, ang saya. Nakagustuhan ko siya. Pag pauwi kami, dito pa rin kami dadaan eh. <laughs> So exciting pa rin to pag pauwi kami. So pag pauwi kami, bibidyohan ko ulit. Wednesday ngayon, tapos uwi namin nito sa ano na, Biyernes ng hapon na. Uy! Uy! Solid man! Grabe tanawin dito guys oh. Buti nagpagas na si Jerby, no? <laughs> Eto guys, pababa naman tayo ngayon. Baka doon tayo dadaan, no? May daanan doon eh. Exciting to kapag ano ah, kunyari basa ano. Lupit dun. Ayun ang malupit na experience talaga. Kunyari sa Biyernes, umulan. Nakakailang rumatrat eh, baka biglang malaglag tayo sa ganyan, no? Uy. Uy, uy. Uy.
Gabi ba?
Ah, oh, naka-video to. Shout out kay Ipe. Ipe, bakit di ka sumama? Sana naranasan mo din to. Ito yung hindi natin nadaanan nung nakaraan eh. Uy. Kalampag. Ahon. Dumudulas yung gulong sa harap. Nihalabanan ko lang. Ah! Oy, oy. Walang tutukod, walang tutukod. Okay, kaya. Kaya na JheyTravel. Ah. Ito yung pagdadaanan nyo guys kapag gusto nyo pumunta sa ano, Lucky Beach ng nakamotor. Pero mga ilang taon pa siguro. Sementado na rin to, baka mga 20 years from now. <laughs> Guys, nararamdaman ko medyo malapit na kami sa Lucky Beach. Parang familiar sa akin to. Ito ating inakyat namin dati ni Jerby. Naghahanap kami ng signal. Noong taong last 2022. Ayun yung pinakaunang punta ko dito eh, year 2022. Bandang February ata yun. Tapos yung second na punta ko last year. Yan, umuulan. Uy, basag ka ako doon pag tinamaan ko yung bato na yun. Napaka-presko. Nasa loob na tayo ng gubat ngayon. <laughs> Puro puno. Nasa paligid natin. Pero yan, halatang may daanan talaga ng motor. Dito parang motor lang talaga kasya dito. Siguro kaya ng 4 wheels. Siguro yung mga naglalaro ng ano, trail, yung mga naka 4x4. Kaya siguro na ito yun. La! Hiwalay na daan.
Ayan, bakas.
Ha?
Ito eh, bakas ng gulong eh.
Okay, dito raw may bakas daw ng gulong. Ayan, no. Ano? Babayin natin.
Ha?
Babayin natin.
Ano yan, tawag natin.
Parang walang daanan ng motor dito eh. Oh. Doon tayo sa kanan. <laughs> Ano, may signal?
Wala eh.
Wala daw signal. Testing natin yan sa kabila. Dito parang walang daanan ng ano, motor eh. Ayan, dito tayo.
Yan, dito may pathway talaga oh. Dun sa kabila, wala eh.
Help!
Bon! Ayos, naranasan din natin mag-trail. Ay!
Ay, sa'yo.
Oo nga!
Lagi.
Ano?
Sabi sa'yo, ganun lang.
Guys, ito rin yun oh. So,
Kaya pala di na naghintay kasi kahit anong pasukan.
oo, dun din pala tagos doon. Sabi, tama ka nga pa. Ayan guys, so tricycle ng locals oh. Nakakadaan dito. Hello po.
Ay, apo, trail.
<laughs> Hello there. <laughs> Exciting. Kaya pala iniwanan na nila tayo eh. Hindi mo siya matutunton pag wala kang guide, no? Kasi may mga gate na sarado. Matigas na nga yung manibela ko. Mabigat pa tayo, mahirap pa yung daanan. Ayos. Guys, eto na, natatanaw ko na yung pwesto dito sa Lucky. Woo! Solid na experience. Thank you, Lord.
Woo!
<laughs> Kaya malamang <laughs> Wednesday ngayon, kaya malamang walang turista.
Ang sarap sa feeling!
Baka kami lang tao dito. Tsaka yung locals. Kaya may enjoy natin to.
Oo.
Mangingisda tayo dito. Bukas na siguro malamang. Kaya ito na yung shower room dito. CR. Mamaya gearbox ako. Oh, tagtuyot ngayon oh. Woohoo! <laughs> Diretso na agad tayo dagat. Success! Guys, welcome to Lucky Beach, Mariveles, Bataan. Andito rin tayo. Solid yung pinagdaanan natin. <laughs> Ang saya. <laughs> Ayun yung, uy, lumulubog. <laughs> Lumulubog yung motor natin. <laughs> Ayun oh. Solid. Eto, dito tayo mag-i-stay ngayon ng 3 araw. 3 days, 2 nights kami dito. Grabe ang saya ng pinagdaanan natin mula doon sa Quinawan papunta dito. <laughs> Abangan nyo na lang yung next vlog natin dito sa Lucky Beach. May ligo tayo dyan sa beach, tapos mangingisda tayo. Siyempre, inom na rin ng konting-konti lang. Tapos iihawin natin yung mga isda na mahuhuli natin. Mag-chill lang tayo dito kasama yung mga tropa. Grabe, ang saya, no? <laughs> Umaangat-angat na yung harapan nyo kanina, yung paahon eh. <laughs> Pagtapos na pinagdaanan natin na trail mula doon sa Quinawan, Bagac Bataan, papunta dito sa Lucky Beach, Mariveles, Bataan. Ito na itsura ng motor natin. Oh. Yung mga putik doon parang orange, may pagka-pink, may pagkapula. Ayun, grabe. Oh.
<laughs> Ang saya eh. Wala. Ayan guys, oh. Oh. Tapos ito yung fairings ko sa baba, oh. Bumuka. Yung tumatama kanina sa mga bato. Oh, grabe, solid. Palag-palag ang Honda Click 125 version 3. Sa light trail lang naman. <laughs> Time check natin ngayon, 3:33 PM. Oh, tapos ito naman yung isang motor, Yamaha Mio Amore. Kargado to pero ito sinabak dito sa ano, <laughs> light trail. <laughs> Puro putik-putik din ng engine. Kay Boss Bon tong motor na to. Ito Yamaha NMAX, palag-palag din. Siyempre kayang-kaya. Ito yung isang Honda Click 125 version 3 din ng tropa. Buti yung putik tuyo naman kaya ano, okay-okay lang yun. <laughs> Mahirap kapag basang putik eh. Isang Yamaha Mio, isang PCX, isang NMAX.